Hello mga cuties! Cute morning! Ito na naman si Bibo. Ito, nagpe-prepare ako ng aming lunch. Ayan. Nakapagluto na ako ng aming ulam. Ito, yung pusit. Teka, pakita ko ng maayos. Ayan, nakapagluto na ako ng aming pusit sa amin dalawa ni LoloPogi. At nagsasaing pa ako ng aming kanin. Ito yung aming kanin ni LoloPogi, black rice. Ayan. Tapos, ayan, pinapaubos ko lang yung tubig at ipapainin ko. Pagkatapos niyan, kakain na kami ni LoloPogi. Tapos, ito si LoloPogi ay busy busy. Ayun no, si LoloPogi naglilinis. Lilinis siya ng sahig. Hello, Lola! <laughs> Masaya siya, oh. Masaya. Hindi raw ako naglilinis ng bahay. Eh. Naglilinis naman, siyempre. Ayan, oh.
Hindi naglilinis.
Ang sipag ni Lolo. Lahat ng mga lamisa, inurong niya yan. Tapos, nagsaing na rin ako ng... Ay, si LoloPogi palang nagsaing nito. Para sa aming dalawang boys. Hanggang mamaya na yan, gabi. Tas, magbabaon din sila. Yan, tanghalian, hapunan, at pambaon. Ayan yun sa kanila. Tapos, ayan si LoloPogi, oh, naglinis na ng sahig. Nanguskos na. <laughs> Lola, mag-hi ka muna.
Hello mga cuties.
Oh, bakit nakayuko?
Kailangan.
Tumingin ng maayos.
Dali lang.
<laughs> Sandali lang daw. Ayan. <laughs>
Good morning mga cuties.
Ayan. Busy-busy si Lolo. Kahapon kasi, halos maghapon din kaming wala. Nag-follow up check up ako dun sa doktor ko. Ayun, kwento-kwento lang, kwento-kwento. Ganon lang ginawa. Tapos nag-grocery kami ni LoloPogi.
Kwento-kwento lang ang doktor mo.
Ayun. Ayan, magulo sa bahay, oh. Meron kasing bakal dito sa sahig, oh. Kasi may papagawa kami. Wala kami mapwestuhan doon sa labas, eh.
Ay, loaded na rin doon. Doon kasi dapat sa may likod ng bahay namin sa pasilyo. Eh baka mawala. Kaya dito na lang, maigi pa. Sigurado na, di ba? Sigurado kahit medyo makaano. Ayan, okay lang naman. Di naman nakakaistorbo sa sala namin. Yan si Lolo, nakarating na doon agad. <laughs> Ayan, oh. Nagbubuhat natin. Alam mo, oh, wala na raw siyang tiyan. Lumiit, umimpis-impis na ang tiyan. Kaya ayan, black rice na lang. Kunti na lang yung, ayan, yung tubig. Kaya, tatakpan ko na at hinaan ang apoy. Ayan. Hinaan natin ang apoy para magpapainin tayo. Ayan. Yung aking pusit kasi, hinahanap ko yung black ink. Wala, hinugasan ni Lolo lahat eh. Ang linis talaga ni Lolo, gumawa oh. Lahat. <laughs> Hinugasan ba naman lahat? Ay, nahanap ko yung black ink nito. Yung kasi gusto ko eh. Kaya ako bumili nito. Wala eh. Tinanggal lahat ni Lolo yung laman loob. Yan, inadobo ko lang siya. Ayan mga cuties. Mamaya-maya kakain na tayo. Ayan, yun lang. Salamat ng marami. Ayan, salamat ng marami. Kahit papaano makapag-vlog ng konti. Thank you, thank you. Shout out sa lahat ng mga dumadalaw sa akin. Ayan, Ninya Sari Sari Store. Yon, shout out sa'yo. Thank you. Bye-bye.